Hello, guys! Good afternoon. So namimingwit ang iyong Queen of the Farm. Pag may nahuli tayo, may pang-ulam. Manami ni siya, guys, anhon, lagpangon. So, as you can see, ang ganda ng aking background. Green na green. Ayan. Beautiful like your queen. Gakautlo-utlo aton nga live kay rayo signal, lungtudan ba, layo-rayo. So, for now, way pa sang nagatukob. So, let's wait. So, may ara ang atong bunit, tatlo ka bilog. May floater siya, guys. So, ang floater, amo lang na siya ang aton nga bantayan. Kung naga-move siya, it means ginatukob siya sang isda. Kapadayaw ang aking phone god. Baliktad ata daw. Ayan, oh, galutaw nga ang turaksoy. Ba't ayaw pa magtukob? Itsahan natin. Nakita ko, guys, may lumabaw na turaksoy. Yan. Pakita-kita ko ang akong bunit. Kabay pa may makuha ang Queen of the Farm. Pero may pang-ulam ko ya, guys, sa dinner, ang tawag nito, adobong takway. Tsaka yung kay Daddy, meron siyang apritada doon. At ginataang pantat from mother-in-law. Dara ni mother-in-law kahapon, kanday Inday halin sa Hinis. Galutaw ang turaksoy, pero wala gatukob. So, let's see kung may matukob. Ayan. So, pag dito ka sa probinsya, medyo bored ka, punta ka lang dito, mamingwit-mingwit, relax-relax, ganon, stress reliever ba? So, kung tamad ka mamingwit sa araw. So, ayan guys, may nahuli na tayo. It's dadu. Yay! Grabe, lunok na lunok niya yung ano, yung bunit. Tingnan nyo, yan. It is dadu dito sa aming probinsya. So, ewan ko anong tawag sa inyo, guys. Super fresh, dadu. Nan. Nagahulag-hulag gid ni siya, guys, bag-o lang, oh. Oh, ara, oh. No. Ayaw niya maghulag-hulag. Uy. So, yung ibang bunit, wala pa sang may nagatukob. Basta mapisan ka lang, guys. Masipag ka lang dito sa probinsya namin. Marami ka talagang uulamin. Ayan. Mabuhay ka dito. Masipag ka maghintay kung may mga bimingwit ka.
Makuha kaya natin tong taga kasi lunok lang lunok, oh. Charan! <laughs> Yum. Yum, yum. So, ganito yung mga isda dito, guys. May dado, may mga Taiwan. So, yung hindi lang dito gatukob, guys, is gurami kasi medyo maliliit yung mga gurami. Ayan. So, kukunin ko siya. So, yung mata ko hindi umaalis doon sa iba kong bunit kasi baka maano, may magtukob din. Yan. So, ito yung kugon. So, dito natin ilagay. So, kung Taiwan, guys, nahihirapan akong kumuha ng, ano, kumuha dahil meron siyang tinik. Pero ito, okay lang, walang tinik. Grabe, lunok lang lunok, uy. Dado. Sumangit dito sa ano niya siguro, uy. Asang. Hindi makuha. Ayan. So, pag alam mo talaga, guys, pag mga Taiwan or dado yung nagatukob kasi nga, maano, ang diretso lunok na. Wala nang etche-buritche tulad ng puyo na, ano tawag na, ginatiksim-tiksiman pa. Ayan. Ayan na. <laughs> Ito ng lago. Ayan. So, dapat yung lago nyo, guys, ano siya, buhay na buhay at saka super healthy para makita ng ano, isda pag nagmo-move-move yung lago. Ayan. So, dapat i-cover lahat ng bunit na hindi makita ang ating ano na, taga ba. So, ito lang, guys, yung binabantayan ko. If nagmo-move siya, it means may gatukob. Floater tawag ko dito. Balik natin. Para baka may mabingwit pa tayo. Madagdagan lang yung huli natin, mga tatlo. Okay na yan dahil malaki naman yung dado. Walang isa. So, ayan. Binalik ko. Yung dito ko pa lang na bunit yung may kuha. Yung dyan. Mahilig kasi yung mga dado-dado na yan sa medyo marikot-rikot na area, just like mga Taiwan-Taiwan. Kasi pag may mga damo-damo dyan, malamig yung tubig. Yan. Napasirong siya sa mga ano, lamig-lamig. Grabe, kahanggod ang punggod ko, guys.
Patiently waiting. <laughs> Isa pa lang atun kuha dado. So, kabay pa madugang-dugangan. Pang lagpang, lagpang. Ayan guys, ginatukob, oh. Ginatukob, ginatukob. Ooh, wee. Puyo. Ayan. Lagyan natin. Fresh na fresh. Lagay ko muna yung phone. <laughs> Pasensya na guys, wala tayong videographer. So, tiis-tiis na kung anong meron. Ayan. Aray! Masakit siya, ha? Ouch. Gariliso ang iya nga eyeball ka, ano. Ayan, dalawa na. Ayan, gapisik-pisik. Pa-picture muna ang queen. And then, ibalik natin, guys, yung ating lago. Palitan natin naman ng fresh. Ayan. Para attractive naman sa fish. Buhay na buhay ang ating lago. Yung aking mata, guys, is parang ayaw umalis dito sa dalawa kong bunit kasi baka may magtukob at saka namisok kita, hindi ta makuha. Nami tani live, guys, kaso hindi kalambot. Nagaano, nagakungla-kunla ang signal. Balik natin. Ay. Ay, na sobrang baba na ng floater niya. Kasi ibalik natin sa proper, ano, posisyon. Charot! <laughs> Ayan, balik. Diyan sa kilid. At saka mag-wait na naman ng may maghulag-hulag. Perti ka lang siya. Op. Gadulhog ka dun, oh. Gadulhog ang akon nga dawi. Gapisik-pisik ang puyo. Ayan. Diba? Fresh. Fresh pa sa inyong model. Ayan. Wait na naman.
So ito guys, Taiwan naman yung atong huli. Ayan. Alive na alive ang ating Taiwan. So, hindi ko na-videohan yung iba guys. So ito na yung nakuha ko. May dumadlag na puyo. So dagdagan pa nitong Taiwan. So yung mata ko guys, hindi umaalis sa aking bunit kasi maya-maya may isda. Pag ganito Taiwan, natatakot ako guys kasi may tinik ito. So, keep distance yung aking kamay. Kay baka mabuslot. Ayan. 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 Ayan na yung Taiwan, pero ewan ko kung paano ito makuha yung aking ano, uy. Itong aking bago-bago. Ang dami na. So, sobra na sangka ralagpangan kay dagko. Kaon-kaon nyo gid ang ano, ambi. Eh, purya, tunok. <laughs> Ayan, ang dami. Kinukunan ko ng photo, guys. And then, lagay lang natin dyan. Di na makaalis yan dyan sa ating pangkabit. Ayan, yung isa nating bunit, ginatukob din. Ayan, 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 ayan. Ay, grabe, ang haba ng nakuha ko, eh. <laughs> Lipak. Nag-ano siguro, nagsangit rin ang isda.